Guys, magandang hapon. Ito na ngayon. Update ko kayo ngayon dito sa lugar ko. Ano na yung sasakyan ko. Yan, gagarahe na. Yan, andiyan si Bayaw na nagwawasing karwas sasakyan niya. Yan yung fish pond. Ayun. Yung fish pond ko. Oh. Ito ni. Oh. Yan yung bahay ko. Oh. Yan, oh. <clears throat> Yan guys, yung fish pond. Yan. Dalawa yan, oh. Yan yung isa. Yan yung isa, yung dami laman, oh. Daming gumagalaw. Yan yung bahay ko. Yan yung garahe ko. Yung sasakyan. Garahe pa. Ito, kalsada to, guys. Oh, kalsada yan. Tapos, taltalon yan, kabila. Taltalon ito. Ano? Ayun. Tulay yun. Yung talon. Taltalon yan. Mga niyog, oh. Dami niyog yan. Ayun, ang highway, oh. Yun. Nandun yung bahay ko. Ayun, oh. Kaya nagkakarwas sa sasakyan niya. Ayun, oh. Oh. Ayun, yung bahay ko doon. May poultry yun. Alagaan ko ng manok. Guys, oh. Darating yung Palmar. Palmar kung tawagin naman yun. Ayan, oh. Palmar yan. Ang arado. Ayan, ano. Daming gabi dito. Gabi. Ayan, ang dami dito, guys. Oh, yan, oh. Puro gabi mga yan. Oh, ayan. Hanggang doon ang gabi. Oh. Ayan. Oh.
Oh, yan yung fish pond ko. Oh, ang daming laman yan, oh. Gumagalaw sila. Yan guys. Magandang hapon sa inyo. At please subscribe my YouTube channel. Thank you. Ingat kayo lahat. <clears throat> Yung mga tricycle, oh. Ingat kayo lahat dyan. Malinis na. Ay. Linis na yung sakyanan ng bayaw. Oh, linis sa akin. Ayan. Ano, dumaan yung sasakyan, oh. Oh, pupunta yan doon. Okay guys, ingat. At maraming maraming salamat sa inyo mga sumusubaybay sa mga video at yung mga walang sawang nanonood sa aking mga video. Thank you. See you next video.